Kahulugan ng pugo sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pugo sa pangkalahatan ay kumakatawan sa swerte at positibong pagbabago at kagalakan. Sa kabilang banda, ang ibong ito ay nagdadala din ng tanda ng mga problema sa ekonomiya, pagkakanulo at masamang panahon na maaari mong mabuhay. Ang mga panaginip ng ilang mga hayop ay madalas na may mahusay na kahulugan, kabilang ang mga pugo. Gayunpaman, ito ay depende sa mga detalye ng panaginip na may pugo. Mag-iiba ito sa lahat ng uri ng interpretasyon. Ang ibong ito ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan at kapag ang hayop na ito ay dumating bilang isang simbolo, dapat mo rin bigyang pansin ang mga nangyayari sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapaunawa sa iyo na dapat kang kumilos ayon sa dahilan upang magdala ng magandang pagbabago. Ang panaginip ng pugo ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay depende sa konteksto. Narito ang ilang kritikal na bagay na dapat isaalang-alang. Una, ang pangangaso o laro. Ang mga pugo ay kadalasang pinanghuhuli para sa sport o pagkain, kaya ang panaginip ng pugo ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa pakikipagsapalaran o kaguluhan. Iminumungkahi din ito na pakiramdam mo ay hinahabol ka o hinahabol sa anumang paraan. Pangalawa, ang pagbabalatkayo o paghahalo. Ang mga pugo ay kilala sa pagsasama-sama ng kanilang kapaligiran. Kaya ang panaginip ng isang pugo ay maaari magpahiwatig ng pangangailangan na makihalo o hindi napapansin sa isang partikular na sitwasyon. Ito ay isang babala na maging mas maingat o panatilihin ang isang mababang profile. Pangatlo, ang dynamic ng grupo. Ang mga pugo ay mga sosyal na ibon na kadalasan naglalakbay sa mga kawan, kaya ang panaginip ng pugo ay maaaring kumakatawan sa iyong mga relasyon sa iba. Maaaring magpahiwatig ito ng pangangailangan, maging bahagi ng isang grupo o makipagtulungan sa iba tungo sa iisang layunin. At ang pang-apat, pamilya o tahanan. Ang mga pugo ay kilala, kilala rin sa kanilang pag-aalaga at proteksyon ng, ng mga instinct. Kaya ang panaginip ng isang pugo ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na tumuon sa pamilya o buhay tahanan. Iminumungkahi nito na pakiramdam mo ay mahina o nangangailangan ng proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na pugo. Ang mga lumilipad na pugo sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na malapit ka nang makaranas ng isang panahon na magandang kapalaran at tagumpay sa iyong personal o propesyonal na buhay. Gayun din, ang panaginip ay maaaring sumagisag sa kalayaan at kalayaan. Ang mga lumilipad na pugo ay maliksi at matulin na maaaring magpakita ng iyong pagnanais para sa higit na kalayaan at pakikipagsapalaran sa iyong buhay.
Maaari ka makaramdam na nakulong o pinigilan sa iyong kasalukuyang sitwasyon at naghahangad ng pagbabago. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglipad ng pugo, ipinapakita nito na hindi ka sigurado sa iyong sarili dahil hindi ka kumpiyansa, ito ay magiging masama para sa iyo. Makakatulong kung sinubukan mong isipin ang iyong sarili ng higit pa at huwag hayaang samantalahin ng ibang tao ang iyong kabaitan. Sa pamamagitan nito, makikita mo kung paano ngumingiti ang mundo sa iyo sa mas magandang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa baby quail. Ang, sago, ang sanggol na pugo sa isang panaginip ay nagdudulot ng magandang senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang lahat ng iyong gagawin ay magiging perpekto, na isakatuparan mo ng tama ang plano at wala kang dapat ipag-alala. Ito ay isang simbolo ng pagbabago na nagdadala sa iyo sa isang mas mahusay na direksyon. Ang mga bagong pagkakataon ay lilitaw sa lahat ng larangan at maging sa lugar ng trabaho. Ang panaginip ng sanggol na pugo ay maaaring sumagisag ng mga bagong simula, paglaki at pagsilang ng mga bagong idea o proyekto. Ito ay kumakatawan sa kawalang kasalanan, hina at kahinaan. Ang isang sanggol na pugo sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ang nananaginip ay nag-aalaga ng mga bagong relasyon, naglilinang ng mga bagong kasanayan o nagsisimula sa isang bagong pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itlog ng pugo. Isa ito sa pinakamagandang panaginip tungkol sa pugo. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga itlog ng pugo, nangangahulugan ito na nagawa mo ng mabuti ang mga bagay at nagtrabaho ng husto. Pagkatapos nito, dapat kang maging matyaga at maghintay na anihin ang iyong itinanim. Ang kapalaran ay nasa iyong panig at ang kaligayahan ay darating. Ito rin ay nagpapahiwatig ng personal at propesyonal na mga bagong simula, paglago at pag-unlad. Higit pa rito, kilala ang mga itlog ng pugo sa kanilang maselan at masalimuot na mga pattern. Kaya ang panaginip ng mga ito ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan na bigyan pansin ang detalye at gumawa ng mas maingat na diskarte sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng pugo. Ang pagkain ng karne ng pugo sa isang panaginip ay nangangahulugan na maraming tao ang magsisimulang mag-alala tungkol sa iyo. Ito ay dahil gumagawa ka ng masama at wala sa tamang landas tungo sa tagumpay. Magbabago ang mga bagay at dapat mong subukang ituon ang iyong mga iniisip bago kumilos. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaari ring ipakita ng ibang tao ay humihikayat sa iyo na magbago at gumawa ng mga bagay na labag sa iyong kalooban. Hindi ka nito dadalhin sa magandang direksyon. Ang kailangan mong gawin ay maniwala sa iyong sarili at kung ano ang gusto mo.
Sa panaginip na makakain ng karne ng pugo, kailangan mong matutong magtipid dahil marami kang hindi kailangang gastos. Iiwan ka nitong bangkarota o may matinding problema sa ekonomiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na pugo. Ang pagkamatay ng pugo ay walang anumang makatwirang kahulugan. Kung nanaginip kang makakita ng patay na pugo, nangangahulugan ito na haharapin mo ang isang trahedya. Ito ay magpaparamdam sa iyo ng pagkadurog sa harap ng katotohanan ito. Ang mga paghihirap, salungatan at masasamang sitwasyon ay palaging darating. Ang pinakamagandang bagay na dapat mong gawin ay maging matyaga at panatilihin ang iyong saloobin sa harap ng kahirapan. Makakatulong kung natuto ka dahil lahat ng nangyayari ay natututo. Ito ay gagawing mas matured at haharapin ang buhay ng mas mahusay.